May comment si Giga Chad. Nakulong pa yung ibang D D S sa Qatar. Oh yeah, I know, right? Alam ko naman Giga D. Diba? And thank you. Ayun na nga. Lumabas na ang nasa tawas. Zero <laughs> remittance na nga. At napag-alaman ng ating tiriret na sila'y makakalabas lamang kung magbayad ng penalty na thirty thousand kada ulo. thirty thousand dollars kada ulo. How much ang equivalent dun into Philippine peso? one point five million B kada ulo. Oh, pwede nagkakatotoo na nga kung anong nasa tawas. Zero remittance. Masyado na kasi kayong ginadget panatiko. Mm-mm. Akala nyo nadadala nyo sa, sa ibang bansa yung mga ginagawa nyo sa Pilipinas. Oo. Be, hindi kayo taga riyan. O ngayon, sino ini-expect ng tutulong sa inyo? Gobyerno. Uwi kayo. Dadagdag pa kayo sa unemployment listings dito. O, ah, saan na yung mga pamilya nyo? Sasabihin nyo, may mga trabaho naman, may mga negosyo naman, eh di uwaw. Oo. Bayaran nyo na yung one point five nyo. O mag-expect kayo, tulungan kini Sara Duterte. O ni Rodrigo Duterte. Akala ko ba walang pera yan? Nahirapan pamasahe papunta Kongreso. O, o ngayon walang pera. Pero may pambayad kay Kaufman. Kay Kaufman pa lang yan. one forty million pesos. Sa isang buwan. O, saan galing pera nila? Akala ko ba walang pamasahe sa Kongreso? O may pera si ano, yung dalawa niyang asawa, si Honeylet, at saka si, si Zimmerman. O, may pera pala, makayang ma-, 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 masabunan yung, masambutan yung bayarin nila kay Kaufman pa lang. Oo, kung idagdag pa yung apat, one hundred eighty million isang buwan. Oo, walang pera yan. O, eh, di na tayo. May dalawa siyang asawa. Mm-mm. Mm-mm. Mag-ambag-ambag. Ah. So, dapat nakalista pala kay mayaman eh. one forty million, one eighty million a month. Ilang taon niyang gagana. Oo. Iba pa yung appearance per trial, ha? Mm. Oh, iba pa yung acceptance niyan, ha?
Oo. Kasi kumbaga sweldo niya yan sa isang buwan bilang bilang lock-in dyan, ha? Oh. Ngayon, mayaman pala si Zimmerman at saka si Honeylet eh. Ba't hindi sila nasulat doon sa mga bilyonaryo? O, lumagpas sana sila kay Henry Sy, kay Kakchong. Kayo eh. O, eh. Ano? Kayo ding mga nandyan sa Nueva, ano, Nueva tuloy. Sa, sa Australia. Wala na ba kayong pambili ng, ano, coloring pad, coloring book? Eh, kayo na nagdudrawing na dyan sa flag. Marusip Santissima. O ano na, patulong kayo kay Sara. Mag-ambag-ambag kayong thirty-two million para mapauwi nyo yung mga nakulong dyan sa Qatar. Oo. Diyos ko. Ngayon, kanino kayo mapapatulong? Sa gobyerno ng Pilipinas. Ay, nako. So, ano na, ano napapala nyo? Di palakpakan. Oo. And now you'll cry, hallelujah. Marusip Santissima. Think. Think. O ayan, napapala nyo sa kakas Duterte lang sa kalam. O eh, de deserve.